Guys, one point two million, napakagandang bahay na. Ito po ang actual full video house tour na makikita po natin mula dito sa labas. Ayan po, napakaganda. May mga design pa. Talaga pong modern na modern po ang pagkagawa. So ito po, makikita natin at sisiyasatin natin dahil napakaganda po nito. Guys, ang sukat po nito ay one hundred ten square meters with three bedrooms and two toilet and bath. So ayan po, kung mapapansin nyo sa harap pa lang, sa labas ay talagang may mga design na with fluted funnel. Ayan po, napakaganda. So, napaka-creative po nung gumawa po ng bahay na ito. So ito po guys, ayan o. Nakikita nyo? So tingnan po natin dito sa loob guys. Pagpasok natin dito sa sala, ayan, maaliwalas. Ayan, kisame, napakaganda po ng design. So ito po, tingnan natin guys. Ayan, kompleto with pin lights, P V C ceiling panel, naka double wall po siya. Ayan, para po siyang full concrete house na napakaganda talaga. So if ever na interesado po kumakausap yung forma na gumawa nito, mag-comment lamang po kayo at sila'y sasagot sa inyo. So ito po, tingnan natin guys, yung unang kwarto nila at ito po yung isang C R. Ayan, napakaganda rin po. Ayan, full finish po ito, full contract, one point two million. Ayan, ito po yung unang kwarto guys. Ayan, makita nyo, P V C ceiling panel combination with Hardiflex double wall. Ayan, napakaganda. And then ito po yung isang C R, included po dito sa isang kwarto. So ito po yung pinaka master's bedroom. Napakaganda guys, ayan o. Tingnan nyo po. And then ito po guys, tingnan natin yung pangatlong kwarto. So tingnan nyo yung sala guys, ang aliwalas. Ayan, one hundred ten square meters. So ito po yung pang third rooms. Ang ganda. Grabe, sulit na sulit po ang one point two million pesos dito. So if ever na interesado po kayo, ang foreman po na gumawa nito ay si Sir Cano Diaz. Ito po ang kanyang F B. Mag-comment lamang po kayo at siya'y sasagot sa inyo.
Sa bawat pawis, luha't pagod, may pangarap na pilit tinatago. Sa ilalim ng buwan, taimtim ang dasal na sana'y may bahay kaming matatawag. Lumipas ang taon, di bumitaw, kahit gaano kahirap ang daan. Ngayon'y nandito na, puso'y lumigaya, may tahanan ng uwian. Sa wakas, tahanan na para sa aming mahal na pamilya. Bawat pader, bawat dingding, may kwento ng sakripisyo at pag-ibig. Sa wakas, tahanan Pangarap na ngayon'y natupad na. Salamat sa Diyos, salamat sa buhay, may tahanan na tunay at payapa. Munting sala, masayang tawanan sa